Maawain siyang tao, isang, isang lapit ko lang sa kanya. Para ba siyang kinakalabit ng Panginoon na tumulong sa tao?
Isa na nga ako sa testigo na isa rin ako sa natulungan niya, ganun. Tapos pagkagipit ako, sa kanya ako tumatakbo.
Kung halimbawa, kung mayroon namatay na kulang sa pampalibing, tatakbuhan lang siya.
Siya rin ang nagpakasal sa akin. <laughs> Para maging <laughs> oh, para maging anong magandang pagsasama ng aking kabiyag.
Kundi dahil sa kanya, di wala kaming bahay dito, di ba?
Nung natulungan po niya ako, natuto na rin ako magtulong.
Ang sigaw ng hangin at ang nagbabantang malakas na ulan. Tila ba sinasabi sa aking huwag na akong tumuloy sa pagbisita sa Baseco Compound sa Maynila. Pero dinala ako ng aking mga paa sa taong bukang bibig ng mga taga rito. Si Aling Eli.
Tao po!
Ay, mabuti po.
Kamusta po kayo?
Tuloy po kayo.
Ako po si Sandra sa I-Witness.
Ako po si Ili. Tuloy po kayo.
Kamusta po yung araw niyo?
Ito, mabuti naman, binabagyo lang.
Mabagyo. <laughs> Mabagyo ng konti, ano? Yung pong bahay niyo, parang wala pang ano, pader.
Ito ko nga sana maayos na ito.
Habang kaharap siya, isang malaking tanong ang naglalaro sa isip ko.
Kaya lang wala pa naman pera. Kaya kahit papaano, pinag-
Paano naman kaya nakatutulong si Aling Eli sa iba sa kalagayang ito?
Eh, ito po, ano to?
Kaya ini... Ayan ang papangdingding namin. Kaya pangsamantala, pinangdingdingan lang namin ng lona.
Mm-mm, mm. Kakasya po kaya yan?
Ay, hindi ko alam, baka kulang po yan talaga. Dahil paikot yan dito eh.
Oo. Nasaan po ang kusina niyo?
Wala pa.
Wala pa kayong kusina?
Wala pa.
Ang C R po?
Hindi pa ito tapos.
Ah. Ah, ito yung C R.
Opo. Wala pa rin ano.
Ano po nangyari sa bahay niyo dati?
Nasunog.
Ah, nasunugan kayo.
Ibang-iba siya sa kadalasang imahe natin ng mga taong mapagkawang gawa. Dahil ayon na rin kay Aling Eli, siya ay walang-wala.
Ako naman kasi, pag ako ang nilalapitan, hindi talaga ako makatanggi. Kahit pambili ko na lang ng bigas, pag mayroon mga emergency, ibibigay ko sa kanila. Di bali kami walang kainin, basta makatulong lang ako.
Byuda na si Aling Eli. Walo ang anak niya. Apat dito may sarili ng buhay. Dalawa naman ang pinag-aaral niya ng high school sa probinsya at ang dalawa pa'y kasama niya sa bahay pero huminto na sa pag-aaral. Sila ang binubuhay ni Aling Eli sa kanyang kakarampot na pensyon.
Pag may tutulungan ka, di diyan mo rin makukuha yun. Kasi yun lang din naman ang ano mo. Minsan pag wala akong pera tapos may nangangailangan ng tulong, mangungutang pa kamo ako.
Pag nangutang ka para sa ibang tao, sino magbabayad ng utang?
Ako, siyempre ako ang nangutang eh. Ay, wag, hindi ko,
Eh, paano po kayo? Paano po yung sarili nyo?
hindi ko talaga matiis yung ugali ko talaga, ewan ko. Siguro naman dito maraming nakakaalam na ugali ko talaga yun. Sabi ko pa, di bali ako maghirap, wag lang, wag lang ako makakita ng naghihirap.
Sa dami ng naghihikahos sa lugar na ito, naisip kong hindi mawawala ng tutulungan si Aling Eli. Isa si Josie sa mga naambunan ng kabutihan ng kanyang kapitbahay.
Nung namatay asawa ko, si Ate Eli po yung naglakad ng mga ano ng asawa ko, mapagawa yung kabaong.
Ano ginawa ni Ate Eli sa kabaong?
Ah, bumili siya ng plywood, pinagawa niya ng kabaong.
Mm.
Tumulong po siya ng gawa ng kabaong kasi isa lang yung gumagawa eh.
Mm.
Yung kapitbahay namin pinagawa niya, eh, mag-isa lang. Tinulungan po niya ng pukpok para matapos agad.
Hmm.
Sumama pa rin ako sa kanya dun sa City Hall. Nahirapan pa nga siya doon kasi wala daw mapistuhan yung asawa ko. Nagmakaawa talaga sa Ate Eli doon para mailibing lang yung asawa ko.
Sa kumadrona.
Parang ako na rin po yung nagkumadrona kasi matagal na yung
Halos apat na taon nang patay ang asawa ni Josie, pero ang kabutihang ipinakita ng kanyang kapitbahay, buhay na buhay pa rin sa kanyang
Ate Be, baon.
Walang bayad?
isipan.
Hindi po ako naghingi ng bayad.
Ah.
Sa kanya ko po na ano yun. Kasi tinulungan niya ako, di tutulong na rin ako sa iba.
Mm.
Kumbaga yun na lang ang wala po akong maibabayad sa kanya. Makatulong naman ako sa kapwa ko.
Mm.
Kasi wala po akong pera nga eh, ano sa kanya eh. Hindi, hindi man ako makaganti sa kanya, sa iba na i-share ko yung tulong.
Baon sa utang, madalas walang makain. Pero paano pa nila nagagawang tumulong sa iba? Posible nga kayang ang simpleng kabutihang natanggap mula sa iba ay lumalaki at naipapasa? Ito ang aking tutuklasin.
Sa pagdaan ng panahon, unti-unting bumabangon si Josie. Ang kanyang kinabubuhay, pangangalkal ng basura sa Smoky Mountain.
Nilaban, oo, nilaban niya to ng anak ko eh.
Ah, galing sa basura yan?
Ito pa oh, hindi pa nga nalaban oh.
Tapos, ano po mangyari pagka nalinis na?
Pina, pag tuyo na, malinis na siya, pinapabinta ko po sa kapitbahay ko.
Oo.
Tapos, kuwari maka trenta, kwarenta, bigyan ko po siya ng sampu para makatulong din po ako sa kanya.
Hmm.
Pero ilang araw na ring hindi nakakapunta sa Smoky Mountain si Josie.
Ang galing niya sa akin.
Kailangan niya kasing tumulong sa pagtatayo ng libreng pabahay para mabigyan siya ng sarili niyang pwesto. Kahit walang agahan at tanghalian, sige lang siya sa trabaho. Dahil siya ang ama at ina ng tahanan, hindi alintana ni Josie ang bigat ng trabahong kadalasang ginagawa ng mga lalaki.
Pero kumakain kayo ng tatlong beses?
Kagaya, kagaya ngayon po, wala kaming ano kasi. Naiyak tuloy ako.
Mm.
Naiyak tuloy ako. Ga.
Sige lang po.
Nagbo-volunteer kasi ako eh ngayon.
Mm.
Kaya wala po akong ano, wala po kaming pagkain ngayon.
Ah, wala kayong pagkain po?
Wala po.
So, ano umagahan niyo, wala? Tanghalian po?
Wala.
Wala. O paano po yung bata?
Kaya nangangapit bahay po yun para makakain. Kaya ako nahiya rin po ako eh.
Hmm.
Kaya pag natapos yung volunteer na yan, saka ako maghanap buhay.
Samantala sa di kalayuan, dumidiskarte naman ang pagkain ng anak ni Josie. Nakipila sa feeding program ng isang religious organization para malamnan ang tiyan.
Ba't walang pera si Mama?
Kasi di siya pumunta sa Smoky.
Ah, hindi siya punta. So, anong ginawa niya?
Nag-volunteer dyan.
Ah, nag-volunteer. Ano ba yung tinatayo ni Mama? Bakit siya nag-volunteer?
Ano, bahay po.
Bahay? Kaninong bahay?
Sa amin.
Ah.
Sabi pa ko sa kanya.
Kahit mabigat ang responsibilidad bilang single mother, nakukuha pa rin daw tumulong ni Josie gaya ng natutunan niya kay Aling Eli.
Po, tumutulong na rin po ako.
Po.
Kagaya may nanganganak, tinatawag po ako. Tulungan ko po. Tapos kahit hindi ako marunong maghilot, sabi, Ate Josie, hilutin mo nga to. Hihilutin ko rin.
<laughs> So, hindi ho kayo manggagamot?
<laughs> Sabi ko, hala, magagamot na siguro ako kasi bakit gumagaling yung hinihilot ko.
Ah. <laughs> Mm.
Tila nga alamat na sa kanilang lugar ang hindi maiwasang pagpapaanak ni Josie sa isang buntis.
Tinawag po ako. Sabi niya, Ate Josie, masakit na yung tiyan ko. Pagtawag niya sa akin, nandiyan na pala sa puwerta niya yung bata.
Tatapat po ng wala yung asawa ko, siya po ang lagi nakaagapay sa akin. Pagdadala sa ospital. Yung pong panganay ko, halos siya na yung naglabas ng anak ko. Tapos po, ito naman pangalawa, siya yung simula nung dinala ako, hanggang sa lumabas ako, siya pa rin.
Ang sanggol na ipinanganak noon, kalong-kalong na ni Beth ngayon.
Hangga't may maitulong ako sa kapwa ko, tutulong din po ako. Katulad po ng, kunyari, may magkasakit na kailangan madala sa ospital na walang kasama, samahan ko din po siya, ganyan. Pero pag pinansyal po, madalang kasi, kumbaga parang hirap din po kasi kami sa buhay.
Mama, masama ang panahon. Bawal pumasok.
Sabi nga ni Josie, kawang gawa ito at walang kapalit na halaga.
Wala kang plastic. Ibinta mo to ga, para kahit magkano lang pabinta mo, tapos baon kasi niya papasok si alas dos.
Pero sa panahong siya naman ang nangangailangan, damang-dama raw niya ang malasakit ng mga taong natulungan.
Binta mo, tapos baon kasi niya papasok si alas dos. Minsan, wala akong makain dito. Sasabihin na, Ate Jo, buhay ka pa ba? Sabi ko, oh, ito, naghihingalo na. <laughs> Minsan, oh ano, may kinakain ba kayo? Sabi ko, wala nga ga eh. Kasi nahiya po ako manghingi-hingi ba. Sila na lang ko sa pumupunta dito. Yan, magulat na lang ako, may dala silang kanin, ulam, pinapakain kami.
Sa lugar kung saan pinatigas na ng kahirapan ang puso ng marami, aaminin kong hindi ko inaasahang may tao pang halos wala nang itira sa sarili, makatulong lang sa iba.
Ito na?
Ito yung court.
Oo.
Ito. Oh, yeah, yeah, yeah.
Ito yung ginawa, pinagawa niyo?
Opo, kasi yung kapatid ko ang gumawa nito.
Oo.
Kasi, nung nakikita ko mga bata, wala silang mapaglaruan.
Mm.
Ay sabi ko, mas maganda siguro yung mga bata natin dito may mapaglilibangan.
Oo.
Isa sa naglalaro ng basketball noong oras na yon si Jefferson, isa sa mga natulungan ni Aling Eli.
Tinulungan niya po akong ano, luma- makalapit sa ano, madre para makakuha ng allowance, gano'n.
Tapos? Mm.
Para yun, matustusan yung ano, pang pangangailangan sa eskuwelahan.
Kahit hindi naman politiko, napansin ko ring lapitin ng tao si Aling Eli. Samot-saring problema ang idinudulog nila sa kanya.
Wala ng pag-asa,
Census nga kami dyan noon eh.
Mm-mm.
Kaya ngayon ang naging problema ko na isa pa eh.
Kaya nga, pumunta ka doon at hanapin mo.
Sa mga pagkakataong ganito na hindi niya kayang ibigay ang kailangan ng kapitbahay, gumagana ang galing ni Aling Eli sa diskarte.
Hindi, mayroon din sila pangalan. Kasi sila din naman, taga rito.
Sana lang tulad din ni Aling Eli ang mga taong lalapitan niya. Lalo pat isang musmos ang nangangailangan ng tulong.
Huwag kang magalit.
Sa bayang naghihintay na sa'yo.
Sa paglalakad-lakad namin ni Aling Eli sa kanilang lugar, nakita ko kung paano siya makisama.
Owner kayo, magkakaroon kayo talaga dito. Huwag kayo mag-alala, sasabihin ko, tutulungan ko kayo. May pangalan kayo doon sa ano, at nasensus kayo ng two thousand one.
O, two thousand one lang.
Oh. Ay, bakit sasabihin nyo wala kayo?
Siyempre, kana nakaganyan kami eh.
Hindi, mayroon kayo. Mag-antay-antay lang kayo at hindi kayo pwede na sasabihin wala dahil census kayo ng two thousand one.
Pati pala ang kawalan nila ng maayos na tirahan, kay Aling Eli din nila inilalapit.
Asan yung kay Jennifer?
Hindi na nakatanggi si Aling Eli nang yayain siya ni Lola Ami sa kanyang dampa.
Ah, ito bahay mo. Ikaw wala man tubig.
Wala na tubig, hingubas na nga.
Ah,
Kala mo ba, pirti kanina, nilita mo na lahat yan, tingnan mo, para kaming gibagyo.
doon ka sa barangay, magrereklamo mo sa barangay na kagawad ka mo, nakasensus ako ng two thousand one. Makitingin lang, ipa-check lang sa master list. Makikita naman doon kung anong number ng bahay nyo.
Huwag kang magalit. Ito ha, bantay mo yung kapatid mo anak ha. Alis na kami ha. O, sige. O, ikaw nini ha, huwag ka titirik ha. Upo. O, sige, babay na. Kiss na mama. Kiss mama. Mm.
Kapag hindi kaya ni Aling Eli ang kailangan tulong ng kanyang mga kapitbahay, alam niya kung saan pupunta. Nariyang lumapit sa local government, sa politiko, sa mga N G O at relihiyosong grupo.
Oh, sabi ko naman kasi sa kanila, dapat ang gusto ko, yung nalalaman ko, malaman din ninyo para pagtanda ko, mayroon kayo natutuhan sa akin. Kung mayroon man kayo dito pangangailangan, matuto rin kayo pumunta sa mga ganun-ganon. Tinuturo ko po talaga sa kanila. Magandang hapon.
So, ang may sakit po ngayon ay walang iba kundi si, yung anak niyo po.
Yung ano,
Ilang taon yung anak niyo?
lima ho.
O, lima. So, hindi lang naman po ito yung aming serbisyo, no? Medical, burial. Akin na po yung voucher. Ito po yung pambili nyo ng gamot.
Oo.
Ito sa mga reseta, ha?
Maraming salamat po.
Sige po.
Maraming maraming salamat.
Okay.
Pagkatapos, dumaan si Aling Eli sa San Agustin Church para kumuha ng marriage certificate na kailangan naman ni Lola Ami para makakuha ng libreng pabahay.
Oh, anong atin? Oh, magandang hapon din. Anong atin?
Ano, kukunin ko yung marriage contract ni Susimo Colocado.
Ah, kailan yun ikinasal?
Ano, September thirty daw.
Ayun po dito, Ate Eli, ang kasal nila hindi September thirty.
Ano? Ano?
April thirty po, two thousand four. Ate Eli, ito na yung ano mo, hinihingi mo, marriage contract nila Sosimo.
Thank you. Magkano ba yan?
Okay. Wala na, okay na yun. <laughs> Okay, sige, bye-bye.
Salamat. Thank you, thank you.
May gamot ka na tapos tapos
Pag, pagdalaga ka na, ilalaba mo ako, no?
Nandito, oh. Ito, oh. Oo.
Ayun, ang galing.
Oh, ganyan lang uminom yan na eh.
Papay. O, sama, sige.
Ang ngiting sintamis nito, nakalaan sa isang taong nagpakita ng malasakit na walang hinihinging kapalit.
O, sige. Higa na ikaw, tulog na ikaw, ha?
Isang malaanghel na ngiting babaunin ni Aling Eli sa kanyang pagtulog ngayong gabi.
Anong oras?
Malamig naman pala siya eh.
Kinabukasan, si Lola Ami naman ang sinadya ni Aling Eli. Tinutulungan kasi siya ni Aling Eli na makakuha ng libreng pabahay.
Oh, Ami, ito na yung marriage contract mo. Pwede mo na ito gamitin sa barangay. Maglagay ka ng picture nyo mag-asawa at saka yung index card nyo. Sigurado ako makakakuha ka ng pabahay. Dahil census ka ng two thousand one.
Yaron mag, yaron mag di ko makakuha. Katagal na nako dyan.
Oo nga, kaya garantisado ko talaga makakakuha ka.
Ko naman. Dito ko.
Oh, Ami, aalis na ako ha. Nandyan na yung kailangan mo. Bahala ka na dyan.
Wala na sa kamay ni Aling Eli kung mabibigyan nga ng libreng pabahay si Lola Ami.
Oh, walang
Pero sapat na ang pagdalaw nito para mabigyan ng pag-asa ang kapitbahay na balang araw magkakaroon din siya ng permanenteng tirahan. Ang taong namomroblema kung may masisilungang bubong ang kanyang kapwa, dito nakatira. Pero talaga raw hindi prioridad ni Aling Eli ang kanyang sarili.
maganda talaga ang pakiramdam ko, hindi ko ma-explain talaga. Talaga masaya ako na ganun ang ano nila.
Mhm, mhm.
Minsan nga yung iba sasabihin, bakit hindi ka pa magkandidato ganun para lalong marami ang matutulungan mo? Eh ang sagot ko naman, hindi yan nadadala sa pang panunungkulan. Tay mo. Ang Pinoy magtinda?
At nang makaipon na ng segunda manong materyales si Aling Eli, isang tawag lang, nagdatingan na ang mga kapitbahay.
Eh, hindi, ano na lang.
Hindi na kailangan pang magbayad ng karpintero ni Aling Eli para magawa ang kanyang bahay. Nagsidatingan kasi ang mga kapitbahay na minsan na niyang natulungan. Hindi naman maiwasang mamangha ng kanyang mga anak sa pagmamalasakit ng iba sa kanilang nanay.
Maliliit pa kami, yun na, nakakagisnan na namin siya. Ganun, lagi siyang wala sa bahay, yun na. Alam na namin kung nasaan siya.
Paano mo i-describe ang nanay mo? Mm.
Parang naging nanay na siya ng lahat ng taga rito sa amin. Proud ako sa kanya kasi siguro bibihira yung nanay na gano'n eh.
Dito ko nakilala si Mang Max.
Dahil sa kanya, nagkaroon kami ng bahay rito.
Ah, talaga?
Dahil sa kanya, nakasal kami mag-asawa.
Aking idineklara, ikaw Max at Minda, sa oras na ito, kayo ay legal na mag-asawa. Congratulations po!
Di ka naman pwede mabigyan dito ng pwesto kung di ka kasal dahil hanapan ka ng marriage contract, mga clearance.
Mm. Bakit po kayo tumutulong sa pagtatayo ng bahay ni Nanay Eli?
Eh, dahil bilang pagtanaw rin namin sa utang na loob, nagkasakit na malubha yung anak ko, galing kami Palawan eh.
Mm. Oo.
Nawala na ako ng malalapitan, mabuti na dyan si Ate Eli.
Oo.
Sila lang nag-provide na mailapit ako sa missionary. Natulungan nila ako na maproducean yung dugo ng anak ko.
Ang kapatid ni Aling Eli tumulong din sa pagtatayo ng bahay niya. Maliit na bagay lang daw ito kumpara sa mga nagawa ng kanyang kapatid.
Ah, unang-una, eh, yun na nga, nang dalaga pa nga siya, siya nagpaaral sa akin para daw ako makatapos. Nang nagkaasawa na siya, eh, sila rin ang nag-ano sa akin para ako makatrabaho. Tapos, ah, sa kasalukuyan hanggang sa hindi naman ako nakakalimutan yan na tulungan.
Hindi naman nagpahuli sa pagtulong si Josie sa kaibigang minsang dumamay sa paghihinagpis niya.
Ang sarap po ng pakiramdam pag nakatulong ka. Tinutulungan din po ako. Kaya pag nakatulong ka pala, masarap ang pakiramdam mo.
Sa ilang araw na kasama ko sila, naramdaman kong unti-unti nang kumakalat ang ugali ng pagmamalasakit sa isa't isa. Pero sa araw na ito, pahinga muna si Aling Eli sa pagkakawang gawa.
Ang maipapayo ko lang po sa kanila, sana po yung wag nila isipin yung kabayaran. Kaya di man sila matulungan ng tinulungan nila, may Panginoon din nagaganti para tumulong sa'yo.
Dahil ang binhi ng kabutihang itinanim, panahon na para anihin. Magandang gabi po, ako si Sandra Aguinaldo at ito ang I-Witness.
Napakabait talaga yan sa Ate Eli kasi ah, lahat ng mga taong lumalapit sa kanya, tinutulungan niya.
Tinabi-tabi ko to kasi sakali dumating yung mga pagkakataon na meron din dito tutulungan. Kung wala si Nanay Eli, ginagawa ko rin.